Guys, good morning. Nandito tayo sa Central. Ayan. Natukso na naman tayo ng clip. five dollars. Earring, galante siya. Oh. <laughs> How much? ten dollars only. Look. Bumagay naman. So, ayan, wala pa tayong sahod kaya wala pa tayong mabibili. Ito muna ang ano, tagsasampu ang aking nakayanan. Baka naman, pautang. Ayan, nandito tayo sa Central kung nasaan ang mga Pilipina ay nagpapalap dito. Tingnan natin kung anong mabibili, mabibili natin. Ang dami dyan. Ang dami nilang tinitinda. Pero ayoko mahuli ng pulis kaya dito tayo sa medyo malayo-malayo sa kanila. Ay, wala tayong mabibili ngayon. Tipid muna tayo kasi wala pang sahod. Patingin-tingin muna tayo, guys. Kaya nandito tayo sa Worldwide. Dali na natin, dali na lang natin sa Borloloy. Ayan, ten dollars lang yan kung gusto. Basta ang importante may pamasahe tayo para makauwi. So ngayon, hanggang tingin ka na lang, lalapit ka pa ba o hindi na? Magkano na lang ang laman nito? twenty. Makauwi pa kaya ko? So ayan, nandito na tayo sa loob ng M T R at tatakbo na tayo dahil mau- <laughs> malilate na tayo. Manghihilot na lang tayo para magkapera. So ayan, maglalakad ako ng malayo patungo doon sa aking kliyente. Ayan, kaya nag- naglalakad tayo. Ang haba ng lakarin ko. Ayun, doon. Hanggang tingin na lang muna dahil wala pa tayong sahod. Nagalit si amo sa akin kagabi kaya hindi binigay yung sahod. Kasalanan ko ba yun? Gamit nila nasisira minsan. But para walang ano, mahabang argue, ayaw kong sumasagot kasi ayaw nila ako mag-explain.